Wow, grabe mga Q, sobrang daming tao mga Q. Oh. Dinumog po si Elias J. TV mga Q ng mga tao po dito sa Kapatagan, Lanao del Norte mga Q. Ito yung after gig nila mga Q. Ayan, kakatapos lang po ng kanilang performance dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte mga Q. At pabalik na sana sila mga Q sa kanilang tutuluyan. Pero ayan mga Q, hindi po makausad-usad yung sasakyan mga Q. Kasi sobrang daming tao pong nakaabang sa kanila mga Q. Grabe guys. Tingnan nyo naman yung tao. Oh. Yan, after gig na yan mga Q ha. Tapos na po na mag-perform sila Elias J. TV mga Q. Ayan oh, nasa sasakyan po sila mga Q. Grabe. Hindi po magkanda ugaga yung mga tao mga Q. Sobrang dami. Grabe, nakakapanindig balahibo to mga Q. Oh. Ayan oh, yung hinihila ninyo mga ka-Q. Yung hinihila ng mga buzzers ngayon. Ayan oh, tinataas po siya. Grabe yung mga tao mga Q. Ayan, grabe. Maraming maraming salamat po dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte. Grabe, sobrang init po yung kanilang pagtanggap kay Elias J. TV dito mga Q. Mahal na mahal talaga nila si idol natin mga Q. Grabe guys, oh. Napakaraming tao mga Q. Successful po yung concert ng Elias J. TV dito mga Q. Sobrang dami pong taong pumunta guys. Grabe po, hindi pumulugan ng karayo mga Q yung mga taong pumunta dito sa Lanao del Norte mga Q. At ito mga Q, napapanood nyo na yan. Yan po yung after gig. Ayun oh. Tingnan nyo yung mga tao. Yan, after gig mga Q, ibig sabihin, kakatapos lang ng concert. Ayan, kakatapos lang mag-perform ng Elias J. TV Band mga Q. Kasi mahaba na yung 1 hour mga Q na performance nila. Yan, kung tumagal man siya ng 2 oras, medyo mahaba-haba na yun guys. At ito guys, after niyang mag-perform, pabalik na sana sila sa kanilang tutuluyan mga Q dito po sa Lanao del Norte mga Q. Hindi naman sila makaalis-alis ng venue mga Q kasi ito naman, dinudumog naman sila ng napakaraming tao mga Q. Ayun oh, hinahawakan na po si Elias J. TV mga Q. Kasi mahirap po, hindi po halos makaalis-alis yung sasakyan guys. Ayan, hindi po makausad yung sasakyan kasi nga sobrang daming taong nakaharang po. Hindi naman pwedeng magpatakbo ng mabilis yung driver mga Q kasi masasagasaan niya yung mga tao. Ayan oh, para pong ano mga Q, para po silang mga langga mga Q na sumusunod sa sasakyan ni Elias J. TV kaya hindi po makaalis-alis yung sasakyan guys. Grabe yung pinapakita nilang pagmamahal kay Idol Elias J. TV natin guys. Grabe, tumatayo yung balahibo ko mga ka-Q. Yan, nakaka-proud mga ka-Q. Ayan, grabe. Ayan oh, kahit marami pong pinagdadaanan ngayon yung idol natin guys, pinakita niya pa rin yung pagiging masiyahin niya dito mga Q. Kanina po sa kanyang performance ay grabe. Yan, sobrang saya po ng mga tao mga Q. Hanggang paglabas mga Q, ayun, gusto pa talaga nilang magpa-picture mga Q. Kaso nga lang medyo nahihirapan na sila guys. Nahihirapan na sila kasi nga nasa taas na po ng sasakyan si Elias J. TV mga Q. Yan, kumakaway-kaway na lang sa kanila mga Q si Elias J. TV kasi hindi na pwedeng bumaba guys, eh. Hindi na siya pwedeng bumaba.
Maligsan mo, maligsan mo.
Tabang, tabang! Oh, baba dong, baba, baba, baba. Baligsan mo, baligsan mo. Tabang, tabang! Oh, baba dong, baba, baba, baba.
O di ba guys, grabe. Sobrang daming tao talaga mga Q. Ang iingay nila mga Q. Ayan, sabik na sabik ko talaga sila na makita si Elias J. TV mga Q. Ayan, nabitin po sila mga Q sa concert po ni Elias. Kaya ito hanggang sa pag uwi nila mga Q ay sinundan ho talaga ng napakaraming tao mga Q. Gusto po sana nilang magpa-picture guys, oh. Yan, gusto pa sana nilang makikaway, makikamay kay Elias J. TV mga Q. Kaso nga lang, ayan, pinipigilan na po si Elias J. TV mga Q ng kanyang mga bodyguard mga Q. Kasi mahirap nga naman yan mga Q. Baka makipagkamay po siya mga Q, hilahin po siya, mahuhulog po siya sa sasakyan guys. Ayun o, kaya pinipigilan po talaga siya nila si Ramel mga Q na hindi halos makalapit yung mga tao sa kanya. Grabe talaga yung mga tao. Ayun o, pinipigilan po siya guys. Ayan, hinahawakan na po siya ng husto ni si Ramel. <laughs> Grabe talaga. Ayan. Kasi ang mahirap kasi dyan mga Q, baka makipagkamay po siya tapos hilahin siya bigla. Kasi ayun o, sobrang dami pong tao. Yan po yung iniiwasan talaga ng mga security ni Elias J. TV guys. Ayan o, kaya kawawa naman tong mga tao na ito mga Q na gusto pa sana nilang magpa-picture. Ayan, makipag-selfie kay Elias J. TV mga Q. Kaso nga lang, medyo hindi na pa kasi pwede mga Q kasi nasa sasakyan na po si Elias J. TV. At hindi po biro yung dami ng tao guys. Pag bumaba si Elias J. TV dyan mga Q, sigurado talaga kukuyogin po siya mga Q ng napakaraming tao. Grabe guys. So yun mga Q, yan pinakita ko lang sa inyo mga Q, yung after gig nila dito po sa Kapatagan, Lanao del Norte mga Q. Maraming maraming salamat sa panonood mga Q. Yan, ingat po kayo palagi. Abang-abang lang kayo guys mga update natin dito po sa ating YouTube channel. Maraming salamat. Ingat po mga Q. God bless po at good night.
Baligsan mo, baligsan mo.
Tabang, tabang! Dong, baba, dong, baba, baba, baba.